Bakit masarap yung pares mo, tay? Anong, ano?
Ah, ang sikreto eh, Juan.
Ah.
Ah, pagmamahal sa customer.
Oh, pagmamahal daw. Ayun. Tama talaga si tatay. Dami niya customer, oh. Ate, masarap ba yung pares ni kuya?
Mm, sarap pares dito.
Hmm. Balita ako kanina, sabi mo, dinadayo niyo pa to, eh, no? Ba't taga saan kayo?
Galing pa kami Tagaytay.
Taga-Tagaytay din kayo. Ayun, oh, ang sarap, oh. Ayun. Bali ito si tatay. Tay, anong pangalan mo, tay?
Ray, Ray.
Si Tatay Ray, siya yung gumagawa ng pares dito. Dito yan sa Jollibee silang, papasok ng bayan.
Tayo dyan.
Pwede makita yung loob, tay?
Ha?
Pwede makita? Ayun, oh. Kaya pala ang sarap ng pares si tatay. Hindi tipid. Tapos, maraming karne.
Oo.
Tapos may taba. Ay, si kuya. Mukhang sarap na sarap si kuya. Kuya, masarap ba?
Mendoza, ay sina?
Sarap, no? Ito nga daw sila ate. Dinadayo din nila to, eh. Masarap yung pares si tatay.
five hundred. Oo, sarap.
Taga-Tagaytay din kayo. Parehas pala tayo. Taga-Tagaytay din ako.
Tagaytay.
Anong, ba't binabalik-balikan niyo yung pares ni tatay?
Masarap dito eh.
Ah, masarap, no?
Marami pang taba.
Oh, tapos ano, ang daming serve, no? Ang daming serving.
Dami.
Ayan, guys. Masarap daw talaga yung pares si tatay.
Mura lang.
Oh, tapos mura lang. So kayo, pag gusto niyo ng pares, punta lang kayo dito.
Ito.
Ilalagay ko yung description sa baba.
Dami ng parisan dinaanan pero dito lang talaga kain.
Oh, marami na daw silang dinadaanan na paresan pero dito sila kumakain. Oh, ito si Tatay Ray. Tatay Ray, uh, anuin mo yung mga customer mo kung saan kang location.
Ah, Jolly Code, silang, Premier.
Oh, sa Jollycod daw siya, sa Jollycod. Kaya naging Jollycod. Ito yung Jollibee, sa likod ng Jollibee. Oh, yung land.
Jolly Code.
Ah, nasa Jollycod.
Pero, kuwan lang tayo rito, on and off.
Oo.
Alas kwatro, alas singko, wala na.
Oh, minsan hindi ito yung naabot ng hapon kasi minsan pupunta ako dito, wala nang ano, wala na ako naabutan.
Wala na.
Kaninang ano, kaninang alas otso dumaan ako dito.
Okay, ma'am.
Ang daming pila kaya hindi ako huminto. Bali pangalawang balik ko na dito ngayon. So medyo maluwag-luwag na kasi tanghali na eh. So tatay, thank you. Bye-bye.
Salamat po.
Bye-bye.
Salamat, sir.
Bye. Sarap pa pares. Kain tayo. Tatay, kain. Sarap to, kuya na. Dinadayo ko pa yan dito eh.
Ah, meron po. Lagi pinupunta na.